Alright! Yo mga idol! For today's video is about massage. Galing kasi tayo kanina from walking at may nabili tayong isang massage gun. Ito yon. Ayan, massage gun. Disclaimer lang ha, hindi po tayo nagbebenta nor nagpo-promote kasi bawal yan dito sa Saudi Arabia. At bago ko ipapakita, uh, saglit, parang nagutom ako ah. May nabili din kasi akong pagkain kanina. Sa, alam niyo ba yung samosa? Nakatikim na ba kayo niyaan? Ayan, ito yung tinatawag nilang samosa. Tikman natin. Hmm, sarap. Yung samosa pala ay sikat na pagkain yan dito sa Saudi Arabia. Masarap to may sauce. Saglit, kuha ako ng sauce. Mm. Sweet chili yung sauce natin. Anyway, proceed tayo dito. Ipapakita ko to sa inyo, yung bago kong bili na massage gun. At ititry din natin mamaya. Ipapakita natin kung paano to gagamitin. Buksan natin. Ayan. Ito yung gun. Actually, di battery siya. Ayan. At may iba't ibang klase gagamitin para pang massage. Ito yung gagamitin para sa likod. Ito naman, ito yung gagamitin sa arms, sa shoulders, at sa legs. Ito naman, ito ay gagamitin para sa paa, pampato, paa. At meron din para sa ears. Yung dalunggan natin, masira yung dalunggan. Yung tenga. Anyhow, try natin. Tawagin natin yung kasama natin uh, para siya ang mag-demonstrate. Imran?
Yes, sir.
Tali na. Show them how to use this machine. Alright, eto mga idol. Ito yung massage gun na gagamitin natin sa pagmamasahe ngayong araw na to. Ipapakita namin sa inyo kung paano ito gagawin.
So him I'm back massage.
Go down, go down.
Woo! Ang sarap ng pakiramdam.
Aywa, good.
Alright! Ito pala yung massage gun. So, yun lang yun mga idol. Tatapusin ko muna tong pagkain ko na samosa. Mm-hmm. Kain din kayo. Sarap. Alright. That's it for today. Follow for more.